Mga tips na isi-share ko po sa inyo para hindi maging mapait ang ampalaya. Tips number 1, ibabad ang ampalaya sa tubig na may asin ng 10 to 15 minutes. Tips number 2, huwag masyadong haluin ng haluin ang ampalaya. Yun lamang po. Maraming salamat! Magandang araw, mga kamanang! So for today's video ay magluluto lamang po ako ng ginisang ampalaya. Ayan, at naggisa na ako ng bawang, sibuyas, karne ng baboy at kamatis. At pagkatapos nilagay ko na rin yung ampalaya. Hinugasan ko ulit siya kasi binabad ko siya kanina sa tubig na may asin para ma-wash out yung alat. Yan. Kunting halo lang, huwag masyadong hahaluin para hindi mapait ang ampalaya. Lagyan ko lang siya ng kunting tubig. Yan. At saka mga pampalasa, paminta at kunting asin. Pagkatapos nilagyan ko na rin siya ng itlog. Haluin lang ng saglit. Pag alam mo ng luto na, okay na yan. Huwag masyadong i-overcook. Ayan, luto na po ang aming ulam. Kain po tayo. Thank you po sa panonood. Bye-bye!